Sa cellphone video na ini, mahiling ang ginibong retrieval operation kang MDRRMO asin BFP sa duwang personang nahulog sa sarong bubon sa Barangay Pinamihagan, Lagonoy, Camarines Sur, alas 2 ning hapon kang nakalihis na Biyernes, Marso 8. Nagdurar ning nagkapirang minutos antes na dagos ng makua ang bangkay kang duwang persona. Base sa impormasyon, dara kang maluyang supply ning tubig sa bubon, asin mabatang parong na nagigikan digdi. Nilinigan ini kang 44 anyos na biktima. Alagad aksidente ining nahulog. Pigpurbaran man subot ining tabangan kang 60 anyos na kapamilya. Alagad ini ang nahulog man. Apwera sa duwang nagadan, maswerteng nakasalbar ang saro pang persona na diit pang mahulog sa bubon, makalihis na purbaran man na isalbar ang duwang biktima.
Ang pinakarason po kung tano pa nagbababa duman, para po linigan itong, sabi nga nila, ito pong deep well na itong sikalot kang deep well, lilinigan or kasi may aayuson ta. Sabi ninda, maluyahon na po ang nahihigop ng tubig kang gripo. Igwa pa po ngani kuta, matutulahan po pa po kuta da itong magagad ano diba, madidisgrasya. Maray sana ta, naagapan na itong pangtulo.
Sa imbestigasyon, nasa 20 feet ang rarom kang bubon, mantang sa mediko legal, nagluluwas na pagkabutod ang ikinagadan kan duwang biktima.
Sigurong nagsangaw na toxic fumes or gas nakali po sa irarom. Sabi nga niya, itong earth gas na sinasabi na di aram kung anong klaseng gas ito, ta dai ta man matest. Kaya siguro itong naging dahilan na nawaran sila ning malay baga, tapos buminagsak. Na iba kayo na itong naka, ano sindang mautas, maanuhan sila ning buhay, mabawian ning buhay.
Katakod kang insidente, nangapodan ang otoridad sa publiko orog na itong may mga pagsadiring bubon na in kasong malinig o mapakaray kaini, mas maray na magpatabang sa eksperto o sa mas tatao kaini bilang pag-ibitar na maotro ang siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.